At mga kaibigan, nanalo ulit ang Real Madrid sa penalty. Hindi pa rin ako makapaniwala sa penalty na itinawag at si Kylian Mbappé ang nagbigay ng 3 puntos sa Real Madrid. Aalamin natin ang buong kontrobersiya at ang puting sirkus sa video na ito. Kaya hinihiling ko sa iyo na i-like mo ito, iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento, at mag-subscribe ka sa channel na ito ng Barça Hoy na papunta na sa kalahating milyong taga-subaybay. Pamilya, pakinggan ninyo dahil pag-uusapan natin ang nangyari sa Bernabéu kahapon. Ang Real Madrid ni Xabi Alonso ay nagde-debut sa kanilang home court laban sa Osasuna. Isang laban na maraming bago dahil magpapadebut ang Real Madrid ng ilang mga bagong manlalaro. Kasama rito si Dean Huijsen, isang sentral na Espanyol, at Alvaro Carreras mula Benfica. At pati na rin si Alexander Arnold. Sa unang laro bilang coach ng Real, ipinakilala ni Xabi Alonso ang kanyang panimulang koponan sa harap ng mga tagahanga. Ayun, isang laban na nagtapos sa panalo na 1-0 dahil sa isang goal mula sa penalty. Oo, Ginoo, itong penalty na nakikita sa screen at hanggang ngayon, eh, hindi pa rin ako makapaniwala. Kailangan kong aminin na nung live, malinaw sa akin, pero nung napanood ko ang replay, kitang-kita na si Kylian Mbappé ang siyang tumapak sa manlalaro ng Osasuna, Juan Cruz. Dito natin makikita na nakataas ang kanyang sapatos at ayan, tingnan mo, siya ang tumapak, si Mbappé ang tumapak sa sentral. Grabe talaga. At ngayon, bumagsak na siya sa lupa at ayun, pinito na ng referee ang penalty. Grabe talaga. Ayun, penalty na. Dahil sa maliit na penalty, nanalo ang Madrid at nakuha nila ang laro. Isang laro kung saan tuluyang tinalikuran ng Osasuna ang pag-atake at puro depensa lang laban sa Real Madrid. Na malakas talaga ang opensa nila, halata naman, di ba? Pero sa tingin ko, naiwan nila ang opensa nila sa bahay. Kasi si Vinicius parang nawala talaga. Si Brahim naman sa kanan, wala rin. Si Mbappé, naipasok lang ang penalty at halos walang ibang tira sa goal maliban sa isang hindi niya rin masyadong tinamaan. At pagkatapos ang Madrid, ang mga tinira ng Madrid sa goal ng Osasuna ay puro mula sa malayo. Dahil maganda ang depensa ng Osasuna, may limang depensa sila, tatlong midfield at dalawang forward. Ang Madrid, isang tira ni Militao at isa pa ni Huijsen ang pinakadelikado. Sa ikalawang kalahati, tumira si Arda Güler pero lumampas sa crossbar. Maliban dito, wala nang iba. Kasi ang Madrid halos hindi talaga nagbanta, hindi nailagay sa panganib kahit kailan ang depensa ng Osasuna. Sa insidenteng ito kay Juan Cruz at Mbappé, ipinawalang bisa ang penalty at hindi pumalya ang bituin ng Real Madrid. Ang Madrid na, para sa akin, ay talagang nakakadismaya. Ibig sabihin, mabagal ang laro, mabagal ang bilis, at kakaunti ang mga delikadong galaw. Ang Madrid ay hindi nagawang talunin ang masikip na depensa ng Osasuna. Na, gaya ng sabi ko, tinalikuran ang bola at halos buong laro nasa area lang ng Osasuna. Para pagkatapos nilang sabihin ang tungkol sa Barça, Negreiras at mga kalokohan.
Nakita nyo kung paano hindi nakapuntos ang Madrid laban sa Osasuna maliban na lang sa penalty. Marami ang nagsabi sa akin bago ang laban na huwag mag-alala, mananalo ang Madrid sa penalty at ayun, sa penalty nga sila nanalo. At bukod pa sa kontrobersyang ito, na talaga namang matindi, may isa pa, may isa pa, na isang pagpapaalis sa laro. Sa huling 3-4 minuto ng overtime, pinaalis si Abel Bretones mula sa gilid dahil sa banggaan kay Gonzalo na nagkunwaring inatake siya. Pag-aralan natin ito, panoorin natin ang eksenang tinutukoy ko kung saan agad siyang binigyan ng pulang card. Halos tapos na ang laro, papasok na sa overtime. May tulakan sa pagitan ng manlalaro ng Osasuna at ni Gonzalo at makikita naman ng malinaw na walang sabit o pagkakapantay. Walang tama gamit ang siko, braso o kahit ano paman. Balikat lang ang ginamit. Sa balikat lang tumama kay Gonzalo, hindi sa muka. Walang pananakit o masamang intensyon. Tingnan ninyo, ito ay nasa slow motion. Kita nyo ba kung paano siya bumangga sa kanya? Ayan ang banggaan. Dito lang talaga siya tinamaan, hindi sa muka o iba pa. At si Gonzalo ay bumagsak sa sahig, parang pinatay siya, ibig sabihin, yung lalaki ay nagpatihulog sa sahig na parang pinatay siya. Binigyan siya ng pulang card dahil malapit ang assistant sa insidente, pero nasa likod pa rin siya. Sa totoo lang, hindi niya talaga nakita na balikat sa balikat lang ang binigay niya. At hindi nagpakita ang video assistant referee ng kahit isang larawan, ni isang larawan na may pinalaking zoom. Nakita ko ng maayos ang play pero nakakahiya, di ko alam saan tayo dinadala ng video assistant referee. Yung sa Court of Tax Appeals ay talagang kabaliwan. Lahat ba ay nabago na? Maliban kay Ginang Yolanda Parga, asawa ng delegado ng Real Madrid. Nanalo ang Madrid ng 1-0 dahil sa kaduda-dudang penalty at iniwang kulang ang Osasuna matapos ang hindi totoong pagpapaalis. Nakakabilib, tapos sasabihin nilang oo tungkol sa issue sa Mallorca. Nagkaroon ng dalawang pulang card, isa kay Morlan, dobleng dilaw, at isa pa dahil sinipa ng studs ang mukha ni Joan Garcia. Pinaalis si Muriqi. Paano naman yung goal ni Ferran Torres? Isang pag-arte lang ng manlalaro ng Mallorca na ilang minuto lang ang lumipas ay hindi man lang inasikaso ng mga medical staff. At pumunta pa siya sa poste para banggain ang ulo niya. Tingnan mo, gaano kaya kasakit ang naramdaman ng manlalaro ng Mallorca na pupunta pa siya para banggain ang ulo niya. Nakakagulat talaga na nagsimula agad ang unang laro ng season sa ganitong kontrobersya sa Santiago Bernabéu. At mga ginang at ginoo, ano bang gusto ninyong sabihin ko? Ako. Talagang nakakainis na sinusubukan nilang ibenta ang isang maling kwento.
Na parang mas magaling daw ang Madrid at nanalo ng malaki kasi dapat daw nilampaso nila ang Osasuna. Eh di wow, pinalakpakan kita. Pero nanalo lang naman dahil halos puro penalty, wala halos tira sa goal. At ngayon may dagdag tulong pa. Sa huling minuto pa. Tapos may red card na gawa-gawa lang na hindi man lang nagpakita ng replay ang video assistant referee na makikita sana ng malinaw ang lahat. Nakakahiya para sa akin ang ganitong manipulasyon para lang makalusot ang Real Madrid. Mahirap mapanalunan ang liga ng mga kules, kaya dapat nating ibigay ang pinakamahusay na laro at manalo sa bawat laban. Dahil maraming balakid na ilalagay sa atin, pinakamasakit, tapos na ang unang linggo. Pamilya ng Barça Ngayon, sino ang nangunguna sa liga? Ayan, narito na ang Football Club Barcelona. Tapos na ang unang araw ng liga at tayo ang nangunguna, may 3 puntos at yung goal difference na naglalagay sa atin sa unang pwesto. Dahil sa 3-0 na panalo ng Barça laban sa Mallorca, hindi nagpakita ang Real Madrid. Kita nyo naman. Pangalawa ang Real Vallecano, pangatlo ang Villarreal, pang-apat ang Getafe, panglima ang Athletic Club ng Bilbao, at pang-anim ang Espanyol. Tingnan natin kung sino ang nandito. Real Madrid, ang Real Madrid, Betis, Real Sociedad, Valencia, Elche, Sevilla, Atletico de Madrid, Levante, Osasuna, Girona. At sa relegation zone na naman ay Celta, Oviedo at Mallorca. Kaya naman pamilya. Tinapos natin ang unang round na ito na ang Barça ang nag-iisang leader ng liga dahil sa goal difference kasi lahat sila ay may tig-3 puntos. Lahat ng koponang nanalo sa una. Kailan ulit maglalaro ang Barça sa e-sport laban sa liga? Maglalaro sila ngayong darating na Sabado, alas 9:30 ng gabi sa field ng Levante. Ang Barça ay maglalaro laban sa bagong akyat na koponan at ang Real Madrid naman ay maglalaro rin sa Linggo sa field ng Oviedo. Sa Carlos Tartiere, 9 PM makakalaban ng Real Madrid ang bagong akyat mula Segunda División. Tingnan natin ang mangyayari sa kontrobersiya, goal at resulta sa ikalawang linggo ng laban na paparating na. Ilagay sa komento ang opinyon mo sa video na ito. Ang kontrobersiya tungkol sa Barça at sino sa tingin mo ang magiging kampeyon. Dahil magiging matindi ang labanan at sigurado akong ayaw nilang manalo ang Barça sa liga. Bibigyan nila tayo ng maraming hadlang. Pero kasama sina Minya, Mali at Pedri, lalaban tayo ng buo laban sa lahat. Barça noon, ngayon, magpakailanman.